Grabe oh. Ganito pala ang three sixty, Insta three sixty oh. Ganito pala, nagkakadamage pala siya dito pag hindi nagagamit. Oh, na-stuck lang oh, hindi ko lang nagamit oh. Sira yun sa power button niya. Parang lumambot, nadudurog. Tapos yung ano niya, oh, ganito na yung kulay. Parang malagkit na siya dahil na-stuck. Sayang ang aking X two. Hindi lang nagamit. Pero maandar pa to oh. Oh. Maandar pa siya. Sira lang yun sa power button. Nadurog siya. Sayang. Tagal ko na kasing hindi nagamit. Hindi nakakapag-rides. Hmm. Sayang to. Meron kaya gumagawa na ito? Napapalitan kaya to? Yung power button niya. Nalalagyan pa kaya to ng parang rubber? Na-stuck lang. Ganun pala mga ano nito. Insta three sixty. Pag hindi nagamit oh, nadurog. Durog siya oh. Lumambot. Grabe, sayang. Sayang.